Kumusta na po kayo lahat mga kababayan, mga kapatid? Magandang araw po. At siyempre, hindi ko kakalimutan yung mga kapatid natin na nasa ibang bansa na nagmamalasakit sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Mag-iingat po kayo lahat dyan, mga kapatid. Ayan, bago magpatuloy ay mag-intro muna tayo. Ito yung ating bagong intro ngayon. Maraming salamat po sa kapatid na nagmalasakit. Thank you po, ang ganda, ang ganda. Thank you po. Ito na, pasok! Intro! <laughs> Napaka-astig! Astig! Thank you, thank you po, thank you po. Sa, maging sa lahat ng mga basher, kumusta na kayong lahat? <laughs> Ito na, ituloy na natin yung ating video. Patuloy tayo sa ating paggawa ng mga reaction video dito sa Aguila Official.
Magaling kang kupal ka.
Pag-uusapan natin muli itong mga ginagawang pag-iimbestiga tungkol sa napakainit na issue ngayon na walang katapusan, itong flood control issue. Sabi nga ni Senador Rodante Marcoleta eh, si Guteza, doon nabaling yung pag-iimbestiga. Wala na yung, nawala yung issue sa korupsyon. Nabaling yung issue doon sa pirma ng nagnotaryo. Yun ba ang dapat imbestigahan? Ano ba ang issue? Malalaking tao yung binanggit ni Orly Guteza eh. Pero wala na. Nagpahayag na ang presidente. Ah, may, mayroon ng warrant of arrest sa mga taong binanggit ni uh, Orly Guteza. Pero ito, panoorin pa rin po natin si Senador Rodante Marcoleta sa net twenty-five kung paano niya ipinaliwanag yun tungkol kay Guteza.
Importanteng dapat pag-usapan, yung pera ng bayan na ninakaw, kinulimbat, napunta kung kani-kanino lang.
Oo. Oho.
Yun ang gustong kalimutan.
Ayun.
Nakakita kang ganyan.
Oho.
Kaya ako medyo, sabi ko sa kanila, kung ganyan ang pinupuntahan natin,
Oho.
kinulimbat, yung inilahad na katotohanan. So, alam din ng judge na yon na talagang maraming pumipirma.
Tama kayo. Opo.
Ipihit nila, ibaling nila. Kahit papaano, tinitingnan niya yung uh, pagnonotaryo sa kanyang nasasakupan, kagaya ng nangyayari ngayon.
Oho.
Mm.
Akalain mong ipihit nila, ibaling nila yung issue doon sa pirma, samantalang hindi naman yun ang crucial na punto rito eh.
Ah, okey.
Uh-huh.
Alam din ng judge na yon na talagang maraming pumipirma sa ngalan or in behalf ng abogado o abogada.
Tama kayo. Opo. Yes po.
So, nagsentro sila doon para makaiwas doon sa, doon sa pinakapun, pinakapunto ng usapin, yung inilahad na katotohanan ng Orly Guteza.
Oho. Sa kagustuhan.
Ang pinaka-importanting dapat pag-usapan, yung pera ng bayan na ninakaw, kinulimbat, napunta kung kani-kanino lang.
Oo. Oho.
Yun ang gustong kalimutan.
Ayun.
Nakakita kang ganyan.
Oho.
Kaya ako medyo sabi ko sa kanila, kung ganyan ang pinupuntahan natin, papalihis, ah, paiwas, ayaw niyo yung lantad,
Uh-huh.
Opo.
ah, meron kayo talaga pinagtatakpan.
Oho.
Kaya yung rally na alam mo na ano nangyari, mga ilang araw na mula ngayon, tama lang yun eh.
Opo.
Mhm.
Yung, yung, yung paghahayag, paghahayag ng kanilang saloobin, yung mga tao, eh, kasama yun doon sa free speech dyan, Nelson.
Tama po, ma malayang pag pagpapahayag, opo, oo.
Malayang pagpapahayag at ang uh, karapatan na magtipon ng may katahimikan para hilingin sa pamahalaan yung pagwawasto ng kanyang karaingan.
Mm. Opo. Oho.
Sabi niya sa English eh, the right to peaceably assemble to petition the government for redress of grievances.
Oho.
Protektadong karapatan ng bawat mamamayan.
Yes po.
Magpahayag ka.
Marami siyang binanggit na issue eh. Yung pagbaba ng current ng piso naging sixty pesos, katumbas one dollar. Yung ang Pilipinas pala ay nagbenta ng thirty na toneladang ginto. Grabe, dami nun. Eh, ang nalugi daw sa atin ay one hundred billion. Anong dahilan? Alamin natin sa video ito.
Mhm.
Eh, ba't hindi ganun ang gagawin nila? Isip-isipin mo yung nangyayari sa ating bansa. Bumagsak ang ating ekonomiya sa lahat ng larangan.
Mhm.
Inisa-isa natin. Pinagtatawanan tayo ng mga ibang bansa.
Oho.
Pati utang natin, di natin alam paano natin babayaran.
Mhm.
Akalain mong umabot ka sa sixty percent debt to G D P ratio. Ang ibig sabihin po nun, sixty-three percent na ratio, ang sixty-three percent po ng national income natin, yung
Hmm.
Ah.
pangkahalatang kabuhayan natin, ibabayad po natin
Mm.
Sa utang?
sa ating utang. sixty-three percent.
Grabe.
Mas malaki pa sa ano pala 'no?
Ilan ang matitirang paggastos natin?
forty-seven, hindi, thirty-seven percent.
thirty-seven percent na lang.
Oho, oho.
Mm.
Ano ngayon Ano ngayon ang kahihinatnan sa serbisyong pampubliko na nakalaan sa mga mamamayang Pilipino?
Oh. Oho.
thirty-seven percent na lang ang naiwan para sa inyo. Dahil ang sixty-three percent pambayad na lang natin ang utang.
Ipapasweldo pa ng tao ng gobyerno, di mas mali, mas mababawasan.
Ma- madali lang. May solusyon yan, Sen.
Mag-utang ka uli.
Uutang.
Kaya nga, oh, papunta ka na, papunta ka na sa Kumunoy.
Naku po.
Ngayon, pag tiningnan mo yung kumpiyansa ng, uh, ng mga global uh, financial institutions, medyo atubili na rin eh.
Oho.
Teka muna, wala na kakayahang magbayad to, paano ko pa pautangin?
Ah.
Di ba?
Oho.
Yung mga nagninegosyo, yung mga gustong maglagak ng ano, ng kanilang puhunan, kalakal kaya, maglatag ng kalakal sa bansa. Naghihintay, natatakot, may agam-agam, may pag-aatubili.
Mm-mm.
Paano tayo ngayon?
Aha.
Wala bang kalayaan ngayon ng mga mamamayan na sabihin nila kung ano yung nakikita nila?
Aha.
Kapalaran nito eh. Itong buhay nila eh. Kasalanan ba yun? Sasabihin mo ngayon na, teka muna, nagkakasala kayo sa batas. Teka muna. Kami na nga ang nagpapa, nagpapaalala sa inyo. Panagutin ninyo yung accountability, yung transparency sapagkat ang bansa natin ay pabagsak na. Kami bang may kasalanan?
Aha.
Ang layunin nga namin ay magtulungan tayo eh. Makilala natin kung saan tayo nagkulang. Kapag hindi natin ipinakita ito, eh sino magtutulungan?
Ngayon nga.
Pagtatakpan natin. Asan ang katwiran dito?
Aha. At ang isa pang malinaw na katotohanan sana, yung bansang South Korea, yung mismo presidente nila, binawi yung malaking investment.
Isa, isa, isa yun sa mga ka- nag-aalala na nga eh.
Isa po yun, di ba? Oo.
Isipin mo, two hundred fifty million yata tayo para sa isang bridge project.
Oo.
Eh, teka muna nga niya. Uh, antay muna tayo.
Bina <laughs> Oo, masak masakit yun.
Nagkakagulo.
Oo.
Hindi nila malaman kung paano nila resolbahin ang problema nila. No isang araw, tinanong ko, bakit po tayo nagbenta ng halos tatlumpung tonelada ng ginto?
Oo. Ay, isa pa nga mo pala yan.
Hindi nila masagot-sagot yun eh.
Oho.
Sinatanong ko lamang po, eh, ano po patakaran natin sa pagbebenta ng ginto?
Oho.
Ang ibang bansa po, sila po nagsisibili.
Nagre-reserve.
Tama.
Oo.
Alam po niyo kung magkano ang ibinentang ginto ng, uh, ng uh, Singapore?
Mm.
Oho.
one point eight tons. Ayan.
Ah, okay.
Uzbekistan siguro two point two. Mababa lang.
Aha.
Oho.
Siguro talaga meron lang silang gustong i-adjust sa kanilang uh, financial system.
Ah.
Mm.
Oho.
Tayo thirty tonelada
thirty tonelada. Grabe, no?
twenty twenty-four.
Opo.
Nang kung ngayon mo sana ibinenta,
Ay, laki ho niyan.
Ah, tumaas nga.
Ang laki ngayon.
Opo, opo, oo.
alam mo kung magkano ang nawala sa atin?
Mm-mm.
Oho. Magkano po?
Hindi mo alam.
Hindi po namin alam eh.
Oh.
one hundred billion lang naman ang nalugi sa atin.
Wow.
Wow.
O so tinatanong ko, teka muna, Mister Central Bank,
Eh parang yun.
Oho.
paano niyo ba ako pinag-isipan to?
Mm-hmm.
Hindi ba niyo na
Hindi daw nila na projection eh. Hindi daw nila na forecast na tataas pa lang ginto eh.
ang hihina naman eh.
Mm.
Eh bakit hindi nila kinuha si Saito?
Oo.
Eh, si Saito ang pinakamarunong sa ganyan eh. Nandito eh.
Por, por transfer.
one hundred billion ang nawala sa atin.
Grabe, no?
Eh di,
Hindi tayo, tayo pinagtatawanan niya. Alam mo yung ginto, Jen, Nelson.
Opo.
oo.
Miski sa, huwag na natin pag-usapan ang ating bansa bilang isang bansa.
Opo.
Mm.
Sa pamilya na lang natin.
Opo.
Ayan, yung ating, ano ba tawag dyan sa nakatayong, ano siya?
Opo. Floor director po, floor director.
O, eh, floor director na lang.
Opo. Si Irma, ano po yan?
May, may, may mga ginto-ginto yan eh. Yung ngipin niya, nakikita mo may ginto.
Opo.
Yung kanyang ganis.
Oh. Kana pa na yung ngiti ho eh.
Mahalaga yung ginto. Alam mo, seguridad yan.
Ay, siyempre po.
Mm.
Ang ginto kasi, hindi basta-basta bumababa ang
Yes po.
Ang value.
value niya.
Opo.
Hindi kagaya ng pera mo ngayon.
Ah, oo.
Sus Mariosep na perang Pilipino.
Oh.
Valuation lagi.
Yes.
Malapit at nung isang araw, umabot sa sixty.
Mm.
Kumpara mo sa isang dolyar ng Amerikano.
Oho.
Eh, isip-isip yun. Mangangailangan ka na sixty pesos para magkaroon ka ng isang dolyar na Amerikano.
Mhm.
Tama po. Oh.
Anong ibig sabihin niya? Kapag ka po yung ating currency ay gano'n na po ang kalagayan. Lalo, lalo, <coughs> tumataas po yung bilihin. Kasi po, kahit na po yung ating mga nag-i-import,
Mm.
Oho.
na nag-i-import, kawawa po. Bakit? Para sa mga pag-import na pangangailangan natin, mga raw materials, mga pagkain natin, mangangailangan siya ng maraming piso para bumili ng dolyar na ibayad niya doon sa kanyang i-importahin.
Tama po. Mm-hmm.
Puro pahirap ito eh.
Oho.
Ngayon, kung sinasabi po ba natin, kagaya ng sinasabi natin, pinapahayag natin, nasaan ang pagkakasala doon? Tumutulong tayo eh.
Mm.
Para liwanagin natin bakit nagkaganito ang ating bansa. Oh, hindi ka makakibo.
Tama po. Oho. Eh, no, na ano ho ako, na, na-shock ako, Sen. Parang, uh,
Na, na-realize ko na swerte yung nakabili ng ginto. Diyan.
oho.
Hindi ka kilala rin nila yung pinagbilhan para.
O, tinanong ko rin yung Maharlika Investment Fund.
Isa pa po yun, ano?
Grabe naman yun. thirty tons. Ang isang tons ay no, ang isang tons ay one thousand kilo. Eh, thirty tons, thirty tonelada na ginto. Dami, no? Ang dami palang ginto ng Pilipinas. Grabe. Tatlumpung tonelada ibini-, pinagbili.